So alam niyo ba, sa aking pananaw dati, ayoko talaga nagbabitamins ako kasi feeling ko talaga, lalo lang ako lumulubot, mas lalo akong lumalaki pag nagbabitamins ako. Pero mali pala yun guys, wag niyo ako tutularan na. So sa edad ko naman to thirty plus, nakakaramdam na talaga ako na sana dati pa pala, lagi na akong umiinom ng vitamins. Mali pala yun guys, dahil feeling ko talaga bumababa ang immune system natin pag hindi tayo nagbabitamins. So ako, ako guys kasi talaga, ayan, nararamdaman ko na yun kasi sa panahon natin ngayon, yung mga kinakain natin, yung panahon natin na umuulan, umaaraw, yung sakit, yung sipon, yung ubo, madalas na talaga kumapit. Lalo na guys sa atin, lalo na ako kasi yung tulog ko talaga, hindi ko na naibalik yung dati kong tulog na alas otso, tapos gigising kinabukasan umaga. Ngayon guys, umaga na ako natutulog. So ayan, sabi ko nga dapat pala nung pa ako umiinom kasi feeling ko talaga pag bumababa ang immune system ko, mabilis ako sipunin, mabilis akong ubuhin. So ayan guys, lalo na kung nadadiet ka, mas maganda talagang itik to. Ito nga pala guys, ang Daily Plus na multivitamins with selenium. Maganda siya lalo na kung on diet ka. Maganda tong inumin mo kasi nalalak niya ang regular diet mo. So hindi lang yun guys, pinapalakas din niya yung ating immune system dito sa ating vitamins, multivitamins with selenium na to. Mayroon din kasi siya powerful antioxidant at immune system tumataas lalo na pag nagbibitamina tayo. Kaya naman guys, maganda din siya lalo na kung stress tayo palagi, kailangan natin mag-vitamins. So ayan, sa mga gusto nito guys, ilalagay ko sa aking yellow basket. Naku, i-check out mo na.